Pinakalas ang one thousand mga idol. Good morning mga idol. Karon mga idol, maghimo ta og kwarta gamit ang atong gamanan nga sundang. So tanawan ninyo mga idol, mga idol kung unsaon paghimo og kwarta mga idol. Ang sunod mga idol, one hundred atong himuon. Sunod ato ang five hundred mga idol. Pinakalas ang one thousand mga idol. Oh, dito na mga idol na ay fifty, na ay one hundred, na ay five hundred. Last ang one thousand mga idol. So atong nahimo mga idol, balor og one thousand six hundred fifty atong nahimo mga idol. So naa na tay pang gamay budget sa atong pamilya mga idol. So thank you for watching mga idol, o paki-share na lang sa video para daghang makita sa atong video. Sa sunod nga video atong himuan ni og tutorial. Daghang salamat. Bye bye mga idol.